Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog. Ano po, ako po si Papa Toks, ang inyong animal technician and consultant. Guys, ngayong araw na to, pakikita ko ulit sa inyo yung aking mga alagang sisiw, ano, kung gaano na sila kalalaki. Yung bali guys, itong aking yung dati kong sinundan nito, ubos na ulit, ano, yan oh, guys. Wala na ulit, bali palimang batch na to. Ano guys, bali pa limang batch na, yan, yan. Pakikita ko sa inyo ngayon kung gaano na sila kalalaki. Ano. Yan guys, ito na. Ito na ulit yung aking palimang batch ng mga sisiw na broiler, ano. Yan. Bali 2 linggo na yan guys. <clears throat> 2 linggo ko ng alaga. Pasensya na nga pala kayo guys kung medyo hindi ako nakakapag-vlog, ano, gawa busy lang sa trabaho. Yan. Ayan na ulit yung aking bagong alagang sisiw. O nga pala guys, gaya ng sabi ko sa inyo, <clears throat> magkakaroon ako ng parapol, di ba? Relax lang kayo at siguro sa mga dadating na araw, magsisimula tayo magparapol, ano. Magkakaroon ako ng parapol para lang sa mga, para po yun sa pagpapasalamat ko sa mga walang sawa sumusuporta sa aking mga video, ano, sa sumusuporta sa YouTube channel ko. At inuulit ko po, kung kayo ay bago pa lang sa aking YouTube channel at napadaan lang kayo, at hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe ka na at huwag mong kalimutan pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video, ano. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe ka na, ano. Guys, ipakikita ko rin nga pala sa inyo yung aking sinasabing pang dog stag, kung gaano na rin siya kalaki. Ano, yung aking aso na gagawing pang stag. Sige guys, update ko ulit kayo. Guys, yan, ito na yung sinasabi ko sa inyo pang dog stag ko, yan. Ito yung aking gagawin pang stag na aso ko. Ayan. Ganyan, malaki na siya. Siguro mga ilang months pa, pwede na rin itong gamitin. Sa mga gustong magpa-stag, ayan, sa gantong lahi ng aso, comment lang kayo sa comment section para masagot ko kung ano man ang tanong niya, ano. Okay guys, sige guys, update ko na lang ulit kayo mamaya sa mga gagawin ko, ano.
Okay guys, ayan, napakita ko na rin sa inyo yung aso ko, no, na gagawin pang stag. Nga pala, inuulit ko, kung kayo man ay bago pa lang sa YouTube channel at di pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe na kayo at huwag niyo kalimutan pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Guys, shout out nga pala dun sa aking mga kasama sa trabaho ngayon, ano. Shout out nga pala kay Pog, kay Kuya Ingget, kay Totoy Ume, kay Kuya Edgar, kay Boss Charlie, kay Carlo, sino pa ba? Kay Kuya Ade. Yan, shout out pala sa inyo at saka shout out din doon kay sa anak ni Boss Charlie. Shout out sa inyo lahat, guys. Ano. Inuulit ko ha. Alalay lang kayo siguro sa mga susunod na araw, magkakaroon na tayo ng parapol, ano. Yung sinasabi kong parapol na para po yun sa papasalamat ko sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel at saka yung walang sawa sumusuporta sa aking mga vlog, ano po, yung lagi po nanonood sa aking mga video. Okay guys, update ko na lang ulit kayo mamaya, ano, kung saan saan at kung ano nang gagawin ko ngayong araw na to. Pakikita ko rin pala yung aking bago palang gustong gawin business, guys. Teka lang. Okay guys, ito pala yung sinasabi kong bagong business na bubuksan ko, ano, malapit na yan. Sana guys, ngayon ako magbubukas, kaya lang medyo nag-alangan kasi may lakad pa ako ngayon at may aasikasuhin ako, no? Kaya hindi ako nakapagbukas. Yan guys, yung sinasabi ko na business na dadagdag kong business namin. Mag-asawa at saka nung anak ko. Yan. Fresh Lemonade. Guys, kukuha rin ako ng pwesto siguro sa bayan yan para makapagtinda kami yan. Yan. Guys. Sasabihin ko sa inyo kung sa bayan at kung ano sa mga dadating din na araw, kung saan kami pupwesto. Ano. Sana supportahan nyo itong bagong business na itatayo ko, guys. Yan. Yan. Fresh Lemonade na yan. Okay guys, hanggang dito na lang muna ulit yung aking video, no? Update ko na lang ulit kayo kung sa saan ko ano gagawin ko ngayong araw na to. Hanggang mamaya ulit guys. Ako ulit si Papa Toks, ang inyong animal technician and consultant. Bye bye!